Ayan mga ka-trip, magandang buhay. Ngayon nandito tayo sa Divisoria. Ganito po ang ganap sa Divisoria mga ka-trip pag hapon na. Uh, paggabi na, kaya yung iba nagliligpitan na. Magkano yan bro? five hundred na lang to. Uh, bumili tayo ng sibuyas. Oh, bukas malingki tayo. Ayan, ang daming prutas oh. Avocado, uh, eh, longga, fifty. Dito na maraming prutas. Puro prutas naman. Oh. Tapos isda. Ayan, ayan. Goldfish, no? Kaya Nicole, Sam, dapat may aquarium ka. Ang ganda nito. Oh. Kaya dapat. Oh, yung maliliit. Ay, oo. Ayan, pasok naman tayo dito sa mall ng Divisoria. Ayan, siyempre, hindi mo maiwasan makaharap ng pagkain. Ayan, oh. Buy one take one cheese waffle. thirty isa. Bali thirty dalawa pala. Kasi buy one get one. Yan, dito naman sa lugar na to mga katrip. Yan. Ang dami naman kainan. Magkano tubig? twenty-five water. Ang ganda oh. Yan, dito lang yan sa labas. Doon kanina tayo sa palengke. Pagdating dito, dikit pa rin to ng mga palengke. Yan. Tapos sa mga gilid-gilid nito yung mga mall. Ano. Yan, iba-iba tinitin dito mga trip. May mga noodles. Ano. Uh, Chinese noodles. Japan. Tapos ito, uh, Japanese. Korean. Korean. Beef pologi, kimbap. Yan, mga Korean food. Korean naman to, no? Korean, no? Ano tawag dito? Kebab. Ano? Kimbap. Ayan, Korean food.
Tapos Asian Food House. And beef noodles, two fifty, beef seafood. Marami din pala dito. Tapos dito naman, oh, open. Ang open kitchen. Ha? Oo. Ito na yung sa gitna. Ah. Ayan, may mga barbecue, squid. Ayan, oh. Ah, dito tayo sa kabila, ga.
Wait, ang puno.
Ha? Tangkulo, saan? Ano yun? Saan? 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 Ayan? Saan, be? Ah, yun. Ito naman. Daming juice. Ayan? Yung ano mangyayari dyan? May lechon. May lechon pa. Fried chicken. So, ang daming pagkain dito. Tara. Ah, ito halo-halo.
Yes, ma'am. Sure.
Ayan. Japanese. Tokneneng, lumpia.
Bili ka halo-halo.
Ha?
Bili tayo halo-halo.
Ikaw. Tara.
Dalawa tapos kay Bibi, ano?
Ano sa'yo, be?
Hotdog.
Uy, yung prutas yata sa kanya. Ah, mga katrip, bili tayo ng halo-halo. Ayan, lechon, no? Magkano naman po sa lechon? Spicy pa yung lechon, may sili. one kilo is one thousand one hundred eight. Ah. Thank you. Thank you po. Ayan, lugaw, oh, goto. Ito na yung halo-halo. Halo-halo ni brother.
Buy one take one.
Thank you. Buy one take one, one sixty.
Thank you.
one sixty, no? Buy one get one na yan mga katrip. Tara. Doon tayo. Ito naman mga prutas-prutas. Ga, tingnan mo yung juice. Ito yung maganda, oh. May, oh, tingnan mo maganda. Ayan, tara. Pasok tayo sa mall kasi mainit dito. Ayan, dito yan mga katrip sa... Ano nga to, ga? one sixty-eight. Let's go. Ayan, ito na yung nabili namin. Halo-halo. Ayan. Buy one, get one. Siyempre, may kasama siyang sibuyas. No, joke. <laughs> Ay, kay Nicole corn dog. Come on, legit.
Let's eat.
Pumasok kami dito sa loob ng Lucky China kasi doon sa, la sa labas, hindi naman mainit. Gabi na eh. Ang nangyari kasi mga katrip, napaka-humid, no? Sobrang lakas ng humid ngayong araw na to. Kaya dito tayo magpapalamig. Sa labas tayo bumili ng mall. Pero dito tayo sa food court kakain. Di ba?